So what's up mga idol for today's vlog? Ayan, magpipintura tayo ng tubular na ginagamit paghangaran ng damit. So yan. Yan ang ating gagamitin. Yan, NIKKO Paint, NIKKO Spray Paint, Anti-Rust Primer, tsaka Metallic Black para sa top coat. So syempre, sand natin yan mga idol. Yan. Pagkasand natin ng mga yan mga idol, tsaka natin yan sisimulang primeran. Pero bagong lahat, tatanggalin muna natin lahat ng kalawang para kakapit mismo yung mga pintura na gagamitin natin. Yan. Buo yan mga idol na kailangan nating lihain ha, para kumapit lahat. Kasi baka may mga langis-langis yung mga tubular na yan. Hindi lang natin alam. O yan. After nating masand mga idol, pupunasan na natin yan para matanggal na yung mga dumi na nakakapit. Yan. So yan mga idol, sisimulan na natin ang magpa-primer. Yan. 2 coats ang gagawin natin dito mga idol. Pero pahapi-hapyaw lang muna. Tingnan nyo may mga lampas-lampas. Yan. Para mas kumapit yung magiging final paint natin. Yan. At saka hindi na rin kalawangin, di ba? So yan, ang tawag dito. Ang top coat pala mga idol, 2 coats lang ang top coat ko kasi ang coat ko kasi yun nga, paghahangaran din yan, sayang din. Gagawin lang ng sampayan. So yan mga idol, second coat na tayo. Shake well before using nga mga idol kasi para maganda ang buga ng spray natin. Yan. De can lang kasi yan eh. Yan. Kaya shake shake nyo yan para mahalo ng mabuti. Okay mga idol. So yan mga idol, magpipaint na tayo ng final paint niya. Siyempre, babaliktarin muna natin, unahin muna natin yung loob. And then, tsaka natin pipinturahan yung labas. Pahapyaw-hapyaw lang yan mga idol. Kasi, ipo-full paint natin kapag pagkatapos na ng first coating. Yan, para lang makover. Yan. Tapos mag-aantay lang tayo ng 5 to 10 minutes, pwede na nating i-recoat. O yan mga idol oh. So dito sa part na to mga idol, mag-second coat na tayo. Oho, ayan.
Inuna natin yung loob. Tapos spray na natin yan sa labas. Yung pagbuga nito mga idol, pwede na nating i-full press yung nozzle niya para mabugahan na natin ng mabuti. Yan, 5 to 10 minutes lang ang aantayin natin mga idol, pwede na natin bugahan. Tapos mag-aantay na lang tayo ng 3 hours para matuyo ito ng mas maayos at mas matagal. Yan
so mga lodi, okay, ito nga pala yung additional, medyo mas mahaba to kaysa sa naunang dalawa. O, tingnan nyo naman kung gaano siya kaganda. O, di ba? Ayos. Ito lang ang ginamit ko. Ito lang. Oh, NIKKO spray. Primer, tsaka ito yung anti-rust primer niya. Tapos yung kulay. Tapos ito mga idol, yan, yung mga ganyan niya. Hindi ko na minasilyahan kasi kinulang na tayo eh. Wala tayong masilya pala. Walang available, naubos na. So yan. Nakadalawang coat lang ako dito mga idol. Sa first coat nito, nitong top coat niya, ay itong black. Sa una, pahapyaw lang muna. Tapos sa ikalawang patong, pwede nyo i-full na pinturahan. Na mas mainam, mas maganda. Pwede pa kayong mag third coat para sa mas magandang kalalabasan. Pero ito, siyempre paglalagyan lang ito ng hanger, siyempre magagasgas din. Buti sana kung hindi siya na papatungan. Yan. Magandang mag third coat para sa mga sasakyan. So yan lang mga idol ha. Okay, salamat sa panonood. I-video ko pala yung kwan, yung sample na pinaglalagyan siya ng hanger. Okay? Ching!